People's Initiative? Ano nga ba ito? Let me explain. Ito ay paraan para mag-propose ng pagbabago sa nineteen eighty-seven Constitution. Pero hindi ito basta-bastang pwedeng gawin. Ang unang limitasyon, ayon sa Konstitusyon, Congress shall provide for the implementation of this right. Ibig sabihin, kailangan gumawa muna ng batas ang Kongreso na naglalatag kung paano ito i-implement. At hanggang wala ito, hindi magagawa ang People's Initiative. Pangalawang limitasyon, mga amendments o simpleng pagbabago ng nineteen eighty-seven Constitution ang sakop ng People's Initiative. Hindi pwedeng i-revise ang struktura ng gobyerno o ang kapangyarihan ng mga sangay nito. Sa madaling salita, hindi madaling gawin ito. So bakit ipinagpipilitan ito ngayon? Sa kabila ng mga urgent na problema, dapat siguro usisain natin kung sino ang naglabas ng napakalaking pondo para sa People's Initiative. Ito ba talaga ay para sa tao o para lang magkaroon ng mas mahabang termino at mas maraming kapangyarihan ang mga nasa pwesto? Dahil kung talagang para sa tao ito, ang kasalukuyang konstitusyon naman ay may matibay na pagkiling sa kapakanan ng bawat Pilipino. Mas mabuti na tuunan muna ng pansin ang mahusay na pagpapatupad nito. At yan ang sagot natin sa tanong na,